Yo, what's up mga kasaitams, mga kasubuanon? Welcome to Saitams Production. Saitams TV mga kasaitams. For today's video mga kasaitams, on board po tayo sa my bus. Pauwi na tayo mga kasaitams. Ayun. Tingnan nyo mga kasaitams sa labas ng bus. Ayan, nasa bintana. Video camera natin mga kasaitams. Tingnan nyo mga nagliligpit ng mga props sa Pasigarbo sa Sugbo. So ngayon pa lang sila, hindi pa pala sila natapos sa pagligpit mga kasaitams. Kanina nadaanan ko sila kanina umaga, yung papunta pa ako sa work, pero hanggang ngayon hindi pa sila natapos dahil napakaraming mga contestant talaga sa iba't ibang lugar dito sa Cebu mga kasaitams. Hanggang ngayon hindi pa sila matapos-tapos, hindi pa sila matapos sa pagligpit ng kanilang mga props. So kudos sa mga taong tumulong sa pagligpit sa mga traps, mga traps, mga props, mga decoration. Ayun. Kudos sa lahat sa mga bumubuo nitong event na ito. So lalong-lalo na sa mga nag-decorate, mga decorators, mga props man, at sa mga tao hanggang ngayon tumutulong sa pagliligpit ng mga props na ito mga kasaitams. So gabing-gabi na, hindi pa sila natapos, kawawa sila mga kasaitams. Ayun. So yung traffic enforcers napaka-busy. So on board tayo dito sa bus. Pauwi na tayo mga kasaitams, papunta na tayo sa Puente Osmeña. On board tayo. Ayan. So, tingnan nyo mga kasaitams, traffic. Almost 30 minutes tayo dito mga kasaitams sa sinasakyan nating bus mula SM Seaside. Hindi maaninag ang video mga kasaitams dahil yon mga sasakyan. O, tingnan nyo mga kasaitams ang ating mga kasubuanon, busy-busy sa pagliligpit, sa pag clear up ng mga Props nila, mga decoration sa Pasigarbo sa Sugbo. So kudos sa inyo. Kayo lang ang malakas, kayo lang ang sakalam. Ayan, kung wala kayo, hindi mabubuo ang Pasigarbo sa Sugbo. Ayan, sa mga tumutulong, sa mga tumulong dyan, salamat ng marami sa inyo. Ayan, kahit papano, kahit hindi tayo nakasaksi in person sa mga performance ng ating mga contingent, mga Sugbuanon sa iba't ibang lugar dito sa Cebu. Dahil busy tayo sa work, dahil may work tayo, kahit hindi tayo nakasaksi, hindi tayo nakapanood. Alam kong napakagaling ninyong lahat. Ayan, mga Kasugbuanon. Ayan, nagliligpit na sila ngayon. 8:45 ng gabi na. August 26 kahapon ng event ng Cebu. Itong Pasigarbo sa Sugbo. Ayan, tingnan nyo mga kasaitams, napaka-traffic. Nasa
Shout out di ay ko BYOB Play 1 XP, Swerte TV.
Birama nga pala tayo mga kasaitams dito sa Cebu City, malapit sa Calamba Cemetery.
Ayan, mega love shout out sa inyo dyan.
Ayan. Mega love shout out pa pala sa aking brother, mga bro, BYOB Experience at saka Play 1XP.
Ayan, na-traffic tayo. Pauwi na tayo mga kasaitams. Papunta na tayo ng Puente.
Mega love shout out.
So on board tayo sa bus, free ride bus.
Ayan. Yan, napaka-traffic. Ayan.
So napaka-traffic, almost 30 minutes.
So, ayun.
Malapit na
<laughs> Salamat, salamat sa mga bumubuo sa event na ito.
Punta tayo sa Virama, napaka-traffic.
Proud. Proud talaga ko sa inyo, mga Kasugbuanon.
Bye, God bless.
Sa lahat ng mga bumubuo itong event na ito, Pasigarbo sa Sugbo. Congratulations sa inyo. Kudos sa inyong lahat. Kayo lang ang sakalam.